Sa isang busy na syudad, rush hour na at uwian na ng mga tao galing sa kani-kanilang mga trabaho at eskwela. Sa mga kalsadang puno ng mga sasakyan na nag-uunahan at halos hindi na umuusad na trapiko. Ang mga bus at iba pang sasakyan ay siksikan ng mga pasahero, habang ang mga sidewalk naman ay puno ng mga nagmamadaling tao. Sa mga tren na masikip at halos magkasiksikan na rin ang mga tao sa bawat istasyon. Sa gitna ng ganitong kaguluhan, maririnig mo ang katahimikan mula sa iilan. Ito ang ating bida, si Baekhyun. Iikot ang kwento sa kanya at sa mga taong makakasama niya sa hirap at ginhawa. Marami siyang pinagdaan ng mga pagdurusa at kabiguan at ngayon lang siya kahit papaano nakakaranas ng kaunting katahimikan. Gayunpaman sa di inaasahang pangyayari ay mas hihirap pa ang buhay niya kesa sa mga langgam. Sa isang supermarket, mahaba ang pila sa isang bilihan ng pagkain. Hindi magkamaliw ang mga tao sa pagtangkilik sa viral na stall na ito. Kabilang sa nakapila dito ay ang ating bida na si Baekhyun at ang rason kung bakit siya nakapila dito ay para bumili ng tteokbokki. Isang sikat na pagkain mula sa Korea na gawa sa rice cake. Kaya naman siya bibili nito ay dahil sa kanyang nakababatang kapatid na babae na nagngangalang Mina. Paborito ni Mina ang pagkaing ito at malapit ito sa puso niya. Lalo na ang tteokbokki na matatagpuan lamang sa lugar na ito. 2 taon na ang nakalipas mula nang mawala ang kanilang mga magulang sa isang aksidente. May pupuntahan sila noon at sakay ng sasakyan si Mina ang kanilang mga magulang. Pero sa di inaasahan ay may nakabangga sa kanila na siyang kinamatay kaagad ng mga magulang nila. Habang si Mina naman ay nakomatose dahil sa nangyaring aksidente. Hindi na nila nalaman kung sino ang nakaaksidente sa kanila dahil mabilis itong nakatakbo. Makalipas ang 5 buwan nagising mula sa koma si Mina. Madali lang itong naka-recover at agad na nakalabas sa ospital. Sa iisang bahay lang silang nakatirang magkapatid. Kahit na mabilis naka-recover ang katawan ni Mina ay may naiwang sakit pa rin sa kanyang puso na tila hindi na malulunasan. Ito ang katotohanang kailangan nilang tanggapin. Ulila na ang dalawa at wala na silang ibang aasahan kundi ang isa't isa. Para naman masuportahan ang nakababatang kapatid, nagdesisyon si Baekhyun na wag nang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa high school. Para agad na makapagtrabaho at magkaroon ng pera para sa pantusto sa kanilang magkapatid. Dahil dito ay unti-unting nakabawi ng lakas si Mina pero hindi pa rin nawala ang bakas ng nangyari sa kanila. Hirap makipag-communicate si Mina sa ibang tao maliban sa kanyang kapatid na si Baekhyun. Gayunpaman ay nananatili siyang matatag at puno ng pag-asa. Habang nagpapagaling ay gumawa rin siya ng paraan para makatulong sa kanyang kuya at para na rin sa kanyang hinaharap. Bagamat nahihirapan dahil sa kanyang kondisyon ay hindi ito naging hadlang para abutin ni Mina ang kanyang pangarap.
Nais ni Minang maging isang tanyag na manunulat ng kwento. Kaya naman, habang baon ng bagong pag-asang ito ay nagsimula ng gumawa ng isang nobela si Mina. Ang titulo ng kanyang nobela ay, Paano Makakaligtas ang Isang Prinsesa sa Maliit na Mundo. Ang title na ito ay simple lamang pero ang nilalaman ng kwento ay talaga namang kakaiba. Pinabasa ni Mina ang nobelang gawa niya sa kanyang kuya. Namangha naman si Baekhyun sa kakaibang kwento nito. Ngayon lang siya nakarinig ng isang kwento na kung saan magiging maliit lahat ng tao na kasing laki halos ng isang langgam. Pero ang buong mundo ay mananatili sa kanilang laki. Pinaliwanag naman ni Mina sa kuya niya na dahil dito ay magiging delikado ang buhay ng mga tao sa kwento dahil mapupunta sila sa ilalalim ng food chain. Maski daga at gagamba ay magiging banta sa kanilang kaligtasan. Nakaramdam naman ng matinding pangangilabot si Baekhyun, isipin niya pa lang ay natatakot na siya sa istorya ni Mina. Sinabi naman ni Mina na okay lang ito dahil marami rin namang napatay ang mga tao. Iba na ang tingin ni Mina sa mga kapwa niya. Para sa kanya ang mga tao ay mga mararahas na nilalang ng pumapatay para lamang sa kanilang pansariling kapakanan. Kahit nga mismong kauri nila ay hindi ligtas sa kanilang kasamaan. Kaya naman para kay Mina ay tama lang na magwakas ang buhay ng mga ito sa ganitong paraan kahit sa kwento niya lang. Bakas sa mukha ni Baekhyun ang matinding lungkot habang pinagmamasdan ang humanity ng kanyang kapatid na unti-unting naglalaho. Malaki ang naging galit nito sa mga tao dahil sa nangyari sa kanilang pamilya. Sa mga mata ni Baekhyun ay isa lamang walang muwang at inosente ang kanyang kapatid pero di niya maikakaila na kakaiba na ito mag-isip. Ang kanyang nagawang nobela ang sumasalamin sa kanyang tunay na nararamdaman sa mundo ngayon. Gayunpaman ay hindi pa rin siya nawawalan ng pag-asa dahil kung iyong bubusisiin ang nobela ni Mina ay iyong malalaman na hindi lang ito kwento patungkol sa isang trahedya at ang bagay na ito ay siyang pinanghahawakan ni Baekhyun sa ngayon. Tinanong ni Baekhyun si Mina tungkol sa nilalaman ng kwento niya. Napansin niya na merong prinsesa sa kwentong ito. Bakas naman ang pagiging masaya sa mukha ni Mina sabay sabing siya ang prinsesang ito na tinutukoy sa kwento. Nagtataka naman si Baekhyun kung bakit sa kwento na ito ay sadyang kakaiba. Nakasaad kasi rito na sa oras na pumanaw ang prinsesa sa kwento ay papano na rin ang lahat ng tao kasama nito. Iniisip ng ating bida kung sisikat ba at may magkakagusto sa ganitong kwento. Kaya't sinabihan niya si Mina na kung maaari ay baguhin niya ang bagay na ito. Sinabi naman ni Mina na walang dapat siyang ipangamba dahil nasa kwento rin naman ang kapatid ng prinsesa na siyang pro-protected dito. Sinabi niya rin na sa plot na ito iikot ang kwento. Tinignan lang ni Baekhyun si Mina. Wala naman siyang maisagot dito dahil una hindi naman siya manunulat para magbigay komento at ikalawa ay kwento ito ng kapatid niya at hindi sa kanya. Kaya't sa huli ay wala na rin siyang nagawa. Makalipas ang isang buwan, narinig ni Baekhyun na umiiyak ang kanyang kapatid kaya't agad niya itong nilapitan.
Tinanong niya ito kung ano ang naging problema at bakit ito umiiyak. Sumbong naman ni Mina sa kanyang kapatid ay ipinasa na niya ang nobela niya ngunit hindi ito natanggap. Nais namang malaman ni Baekhyun ang detalye kaya't tinanong niya ito kung bakit ito nangyari. Sinabi ni Mina na sinabihan siya na hindi pwedeng babae ang bida sa kwento niya at sinabing sa ganitong klaseng genre na fantasy ay dapat ay lalaki ang bida. Nagpatuloy pa si Mina sa pag-iyak. Iniisip naman ni Baekhyun kung bakit ito nangyari gayong mataas ang demand sa mga fantasy novels. Mukhang malaki ang naging impact na babae ang bida sa kwento niya at bukod pa roon ay medyo weirdo ang istorya. Hindi naman na napigilan ni Mina ang kanyang emosyon at sumabog na ito. Hiniling niya na sana ay maguno na ang mundong ito at sanay matulad ang lahat sa kanyang nobela. Nagagalit siya sa lahat ng tao kaya nais niyang lumiit ang mga ito at ang lahat ng mga hayop ay atakihin ang lahat ng tao. Habang umiiyak ay pilit naman siyang inaawat ng kanyang kapatid. Gayunpaman wala siyang nagawa para pagaanin ang loob nito kaya't hinayaan na lang niya itong maiyak hanggang sa mailabas nito ang lahat ng kanyang sama ng loob. Di nagtagal ay napagod din si Mina sa kakahagulhol niya at nakatulog. Nakita naman ni Baekhyun ang pagkakataong ito para makalabas at ibili ang kapatid niya ng pagkaing gusto niya. Para sa paggising nito ay gumaan man lang kahit papaano ang lungkot na nararamdaman nito. Bumalik na tayo sa kaninang eksena mga lodi. Ngayon ay tapos na ang mahabang pila at si Baekhyun na ang nasa unahan. Umorder siya ng 6 na serving na tteokbokki, nagulat naman ang tindera sa napakaraming order na ito. Sinabi naman ng ating bida sa ale na okay lang ito dahil paborito naman ito ng kapatid niya. Pinagdarasal naman niya na sana ay mapagaan talaga nitong bibilhin niya ang pakiramdam ng kanyang kapatid na si Mina. Habang nag-aantay sa kanyang order ay biglang may natanaw si Baekhyun sa likuran ng tindera. Nakakita siya ng isang malaking daga na siya namang kinagulat niya. Maski yung daga ay napakari pa din ng takbo nung nalaman nitong may nakapansin sa kanya. Pinagbigay alam niya sa tindera ang nakita niya na isang malaking daga na kulay itim. Hindi naman napansin ng ale kung saan na ito napunta. Humingi ng tawad ang tindera sa ating bida. Sinabi niya na nung nakaraang araw pa nila itinawag ito sa pest control pero hindi pa rin ito nahuhuli dahil sobrang ailap nito. Medyo kinabahan naman si Baekhyun sa order niya. Pakiramdam niya ay may problema sa kalinisan ng lugar na ito kaya naman agad na niyang pina-cancel ang order niya. At dumating na ang delubyo. Biglang nakaramdam ng kakaiba ang ating bida, tila ba may panganib na paparating na siyang nagpatayo sa kanyang mga balahibo. Agad na pumasok sa isip niya na baka may daga na naman kaya't agad niyang nilingon kung anong nangyari. Pero sa kanyang paglingon ay wala siyang nakita. Bigla naman siyang nakaramdam ng kakaiba at nanlamig ang kanyang buong katawan. Si Baekhyun ay nakakaramdam ng kakaibang pakiramdam sa kanyang loob. Para bang may bumabagabag sa kanyang isipan na hindi niya maipaliwanag. Tumitibok ng mabilis ang kanyang puso at nagiging magulo ang kanyang paghinga.
Pakiramdam niya'y may bumibigat na bagay sa kanyang dibdib. Hindi niya maintindihan kung saan nanggagaling ang kanyang nararamdaman. Sa huli ay nawala na siya ng malay pero bago mangyari iyon ay naalala niya ang kanyang kapatid at ang mga naging kwento nito sa kanya. Nang siya ay magkamalay ay agad na siyang nagmulat ng kanyang mga mata. Masakit man ang ulo at lito pa ay pinilit niya pa ring bumangon, inaalam kung ano ba ang nangyari. Una kagad niyang napansin ang malaking telang nakabalot sa kanya at sa kanyang pag-iimbestiga ay napansin niyang tila kabisado niya ang disenyo ng malaking telang ito. Napansin niya ring wala na siyang saplot. Sa kanyang malalim na pag-iisip at pagmamuni-muni ay napagtanto niya na tila ang malaking telang ito ay ang kanyang salawal. Bigla namang may lumabas na window system na bumabati sa kanya sa pagpasok niya sa maliit na mundo. Mukhang nakutuban na ng bida ang nangyari dahil tila tulad ito ng nobela ng kanyang kapatid at para makumpirma ang kanyang hinala ay pilit siyang lumabas sa malaking telang nakadagan sa kanya. At tumambad na nga ang kinatatakutan niya. Nangyari na ang bagay na minsan ay hindi sumagi sa isip niyang mangyayari sa tunay na buhay. Tumambad sa kanya ang mundong ubod ng laki at ang mga damit at ibang kasuotan ng mga tao sa lugar na iyon ay nagkalat indikasyon na hindi lang siya ang nagkaganito. Hindi siya makapaniwala sa nangyari bagamat may ideya na siya sa senaryong ito ay hindi naman niya sukat akalain na mararanasan niya ito. Bigla namang nagliwanag ang kanyang katawan. Nabalot ito ng kulay berdeng aura at sa isang iglap ay nagkaroon siya ng kasuotan na sakto sa kanyang pangangatawan. Muling may lumabas na window system na nagsasabing binigay nila ang kasuotang ito para sa kanya. Sinabi rin nito na pwede na niyang makita ang kanyang status. Si Baekhyun ang ating bida ay biglang naging karakter sa mundo ng maliliit na tao. Ang kanyang job description ay isang prinsipe at ang kanyang abilidad ay gumawa ng kalasag. Sinabi rin ng system window na dumating na ang kanyang pangunahing misyon. Ang hanapin ang prinsesa. Sa kanyang pagmamuni-muni ay bigla nang umugong ang mga ingay ang mga saklolo ng mga taong nalilito sa pangyayari. Nagkakagulo na ang iba pang taong kasama niya sa lugar. Tere mga lodi at samahan niyo ko sa bagong recap ko na ito patungkol sa mga pagdadaan ng pagsubok at hirap ng ating bida at ng iba pang karakter sa survival genre na kwentong ito. Ang konteksto ng nobelang isinulat ni Mina ay talaga namang naiiba. Ang lahat ng tao sa mundo ay liliit ng halos singliit ng mga insekto. Dahil dito magiging pagkain sila ng mga ibang hayop at iba pang insekto. Gaya ng mga daga o mga gagamba. Nakakatakot itong isipin kung sakaling magkakatotoo. Gayunpaman gusto ng may akda itong mangyari dahil para sa kanya ay masahol pa sa hayop ang mga tao. Mas marami pa silang kinikitil na buhay di lang para may makain kundi bilang katuwaan lang din o pagiging gaaman. Ganito kalala ang tingin ni Mina sa mga ibang tao maliban sa kanyang kapatid.
Hindi makapaniwala ang ating bida sa kanyang mga nakikita. Di niya sukat akalain na ang binasa niyang istorya kamakailan ay naging realidad na niya ngayon. Gamit ang system window ay tinignan ni Baekhyun ang minimap kung saan itinuturo nito ang kinalalagyan ng kanyang kapatid. Naguguluhan man ay kailangang maka-adapt kaagad ni Baekhyun sa sitwasyong ito. Hindi siya dapat magsayang ng oras lalo na't nag-iisa ang kapatid niya sa bahay nila. Kaya naman kinalma niya ang kanyang sarili at binusisi ang system window lalo na ang minimap. Napag-alaman niya na pwede palang ma-zoom ang minimap niya. Agad niyang hinanap ang kanyang bahay at napatunayan niya ang hula niya na si Mina ang prinsesa. Tinuturo siya ng system at ng main quest niya papunta sa bahay niya. Habang nag-iisip ng strategy pabalik sa bahay niya ay nag-ambala siya ng isang napakalakas na ingay. Sa sobrang lakas ay tila mabibiyak ang ulo niya. Maski ang ibang tao na lumiit ay ganito rin ang nararamdaman. Nagmamula ang ingay mula sa aling nagtitinda ng tteokbokki. Mukhang na-delay ang pagliit nito kumpara sa ibang naroon. Gaya ng nangyari kay Baekhyun ay lumabas na rin ang mga sintomas sa tindera. Unti-unti na itong lumiit. Para bang naglaho ito at naiwan ang kanyang mga damit. Sa kasamaang palad ay may bitbit itong isang kalderong bagong lutong tteokbokki. At ang mga taong kalapit nito ay siguradong mababagsakan nito. Pinilit ng ibang makailag sa kanilang katapusan pero merong iilang inabot ng kamalasan. Naligo sila ng de oras ng mainit na sabaw ng tteokbokki. Tila naman sinampal ng realidad si Baekhyun sa kanyang nakita. Kung hindi siya nag-cancel ng order ay siguradong kasama siya sa mga matatapunan ng kumukulong tteokbokki. Pasalamat siya sa dagang nakita niya kanina. Nakita niya sa kanyang minimap na naglaho na ang mga asul na tuldok na nagre-represente sa mga tao. Naglaho ito indikasyon na pumanaw na ang mga taong iyon. Hindi makapaniwala si Baekhyun sa kanyang mga nasaksihan. Dahil ganon-ganon na lang ay may mga nasawi na sa kanyang harapan. Mas lalong nakumbinsi si Baekhyun na totoo ang lahat ng nangyayari dahil sa nakita niyang ito. Bukod sa mga nasawi ay nagsabay-sabay din ang ingay ng mga taong buhay pa pero malubang nalapnusan. Ngayon ay mas lalo pang pinagbuti ni Baekhyun ang kanyang pag-iisip kung paano siya makakauwi at makakaalis sa malaimpyernong lugar na ito. Nilista ni Baekhyun ang mga kailangan niyang gawin sa kanyang isipan. Una ay kailangan niyang makaligtas sa lugar na ito, ikalawa ay makita niyang muli ang kapatid niya. At ikatlo ay malaman niya kung paano niya magagamit ang kapangyarihang ibinigay sa kanya. Napatingin siya sa iba pang taong naroon at kanyang napagtanto na kung gusto niyang makaalis ng buhay sa lugar na ito ay kailangan niyang makipagtulungan sa ibang taong narito. Habang siya naman ay nag-iisip ay may naramdaman siyang tila nakatitig sa kanya. At nang kanya niya itong tignan ay tumabad sa kanya ang isang napakalaking itim na daga. Mukhang kailangan niyang bawiin ang pasasalamat niya dito kanina. Muli silang nagkita ng dagang ito pero ngayon ay siya na ang prey dito.
Bukod sa mas malaki na ang mga hayop na ito sa kanila ay sa di mapaliwanag na dahilan ay mas agresibo din ang mga ito sa paghunt sa kanila. Agad nang sumugod ang daga kay Baekhyun. Napatakbo naman ng wala sa oras ang ating bida. Kahit na binibigay na ang lahat ni Baekhyun ay alam niya na kaunting sandali na lang ay maaabutan na siya ng humahabol na malaking daga sa kanya. Pilit siyang tumatakbo kahit na hindi niya alam kung saan siya patungo. Kinatigan naman ng tadhana ang ating bida. Sa paghabol sa kanya ng daga ay may nadaanan itong ibang tao. Kaya naman ito kaagad ang inatake nito. Isang madiin na kagat sa isa sa paa ng lalaki ang ginawa nito. Nakita ito ng ating bida pero patuloy pa rin siya sa pagtakbo. Ipinalo ng daga ang nahuli niya sa semento para hindi na makapalag pa sa gagawin niya. Sunod ay hinawakan niya ito sa magkabilang balikat para hindi na makatakas pa. Naririnig ni Baekhyun ang sigaw ng saklolo ng pinupudtrip na lalaki. Pero wala na siyang magagawa pa rito kaya't nagpatuloy na lang siya sa pagtakbo. Matapos kitlin ng daga ang lalaki ay tinuon na kagad nito ang kanyang pansin sa ating bida na tila ba may atraso ito sa kanya. Muli na niyang hinabol si Baekhyun. Patuloy namang nananalangin ang ating bida na sana ay wag siya nitong makain. Kita sa kanyang minimap kung gaano kabilis ang daga tumakbo. Sa ilang iglap lamang ay maabyute na niya si Baekhyun. Unti-unti pang lumiit ang gap ng distansya nila hanggang sa makalapit na ito sa kanya. Nasa striking distance na siya nito. Bigla naman nakita ni Baekhyun ang isang lalaki sa kanyang harapan. Sinabihan siya nitong dumapa. Agad naman itong sinunod ni Baekhyun at siya ay nagpadaos-dos. Sa kanyang pagkakahiga ay bigla siyang nakakita ng isang malakas na liwanag. At nang kanyang imulat ang kanyang mga mata ay tumambad sa kanya ang ginawa ng lalaking tumulong sa kanya. Isang firebeam ang lumabas sa bunganga nito, na siyang tumama sa malaking daga. Hindi mapigilan ng ating bida na humanga sa lalaking nagligtas sa kanya. Patuloy itong naglalabas ng apoy na nagmamula sa kanyang bunganga. Ito ang apoy na tumupok sa malaking daga na ito.